Awan maimbagak nga tagtagbatek ko naman. Malmalwak lang, atay nangala tay susupko.
Lumalaki na naman yung butas ng ilong mo. Katuro, may nagtatanong, bakit hindi ka na daw masyadong nagluluksaw?
Ania nga aglukluksaw? Sino ti nagbaga nga naglukluksaw, ah? Kuna man kaniayon kay, ay, kakaisuna nga saba na, bunga ti saba. Apan da sinusupan lang ngaruden, innala da pay tay murdong na ko, itagbat ko kaniana, ayan man.
Oh, wag ka na naman magluluksaw, ah. Katatanong ko pa lang, bakit hindi ka na nagluluksaw, eh?
Ay.
I-relax mo naman, ah.
Ay, kasi ka na.
Oo.
Kasi ang sabi nila sa akin, "Puro basher na lang pinapatulan mo. Puro ka na lang luksaw," sabi nila.
Oo.
Ngayong hindi naman na ako masyadong nagluluksaw, eh, saka naman sila nagtatanong na hindi na naman ako nagluluksaw. Saan ako lulugar? Kung pinapatulan ko yung mga basher ko, wag naman puro basher sabihin nila. Tapos ngayong hindi ako pumapatol ng mga basher, magluksaw ka naman, parang gano'n. Ay, talaga. Ay, madinak maka, ano, niya, ti aramid.
Ano ba nangyari dyan? Kinuha yung puso ng saging?
Kinuha nila yung puso ng saging ko.
Hoy, hindi ako ang nanguha, ah.
Oo, alam ko kasi malayo tayo dito. Kuna manen tamal. Meron na namang tungkal dito, Sokbol. Plano Inaabangan na naman nila yung isang ano ko, susupko.
Inaabangan na naman nila yung isa.
Kuna maninen, adda ka lang talaga dito. Kuna, igusod ko kaniam ate Jing.
Oh, wag ka magluksaw, ah.
Naman.
Bawal magluksaw.
Ay, bawal magluksaw.
Yun yung rules natin ngayon.
Ay, wen gayam, bawal magluksaw.
Bawal, love your bashers.
Oh, love your basher.
Oo.
Talaga, Kitam, kitam, dagita kamutik dita, Pinayat-payatan.
Oh, tama na, tama na. Oo. Oh, tama na, tama na.
Ammom pay tay kalding ni Boyet, kuna manen, kalding na di naminsan. Apan na lupak-lupak dagita kamkamuti na kita man eh.
Oh.
Oh, awanin. Ay, talaga makita.
Tama na, 15 na nga yung dara mo eh. Oh, ikalma mo, lumalaki na naman yung butas ng ilong mo.
Kasi asset ko dayta. Saka, excuse me, with feelings and emotion kuna manen, kakabsat, nga agdamdamag no apay hanak nga aglukluksaw gamin, hanko kayat kakabsaten iti makasakit iti damdamin ng iba. Kuna kahit Sinasaktan nila Eh, hayaan mo na sila eh.
Kahit sinasaktan ka nila, no? Sa mga salita nila, no?
Yun yung gusto ng karamihan, di ba? Spread the love, kunada. Ngem talaga.
Oh, tama na, tama na.
O, guri ka,
Oh, di ba nga? Careful ka sa mga words mo.
Okay, awan maimbagak nga kua nga tagtagbatek ko naman. Malmalwak lang, atay nangala tay susupko ko naman.
Nasaan ba kasi yung tagbat mo? Oh, tama na. Wag mo na. Ay, nako. Meron na naman.
Intulid-tulid talaga, atay nuang ni Boyet, ah.
Oh.
Makita ka lang nuang ni Boyet, sika ti ikalik, kunak maninen, pati ni Boyet ikalik, kunak manen, kunak manen, ta talaga, isipat ko kaniana, daytoy banangar nga madi pay naluluob. Ammoyo, kakabsat, hanak unay nga agkon-content iti basheren, agidi good comments langen. Ngem tuno bigat basher man i-content kon, kunak maninen, apay maumanak.